Oo, di ba? And all the rallies of the D D S has always been peaceful. And laging nauuna yung pagtawag sa Panginoon sa lahat ng rally natin because yun din ang habilin ni Tatay Digong. Ayaw niya may, ano, mo- may dumanak na dugo sa pakikipaglaban natin. In fact, he said, P D P Laban is going to be the fiscalizer. Ibig sabihin, tayo yung magpupuna sa panahon na merong pagkakamali. At ngayon ay sobra-sobra na ang pagkakamali na kailangang punahin. Kung bakit natin sinusuportahan ang pagkilos ng Iglesia ni Cristo at ng iba pang mga religious groups and mga iba pang mga ano uh, people's organizations, because historically ang P D P Laban has always been the fiscalizer mula pa nang na, na uh, ipinanganak ang P D P noong nineteen eighty-two. Ito ang laging nagtatayo ng karapatan ng taong bayan at ng masang Pilipino.
Ah, sir, balik lang po ako kay Zaldy Co. Sinak- napanood po natin yung video niya. It seems like problemado na siya, stress. So, um, ngayong nagsalita na po siya, uh, siyempre parang kailangan niya ng kakampi. So, anong masasabi niyo po doon? For example, susuportahan niyo po ba siya? Not as a kulay na D D S Duterte. Susuportahan niyo po ba siya kung mag-ask siya na you're going to help Zaldy Co?
Ano po bang tulong ang nai- naiisip ninyo na hihingin ni
For example, yung mga taong bayan, yung ipaglaban din siya, mga ganon. Kasi nga, uh, sabi niya, maaaring siya ay ipapatay or napanood naman po natin lahat yung video niya. So, susuportahan niyo po ba siya or anong tulong din po kaya ang maibibigay niyo sa kanya kung sakali?
Hmm. Well, ako financially, hindi ko siya pauutangin. Kasi marami siyang pera. Ah, para sa akin, no, ah, tingnan kasi natin to from a very objective point of view. Witness siya eh. Ang tanong ngayon, for example, is he eligible for, let's say, a witness protection program? Which has always been so contentious, napaka-vague, na, di ba? Sila Senator Marcoleta have been trying to apply the law fairly. Pero in, laging may kumukontra. So, imbis na nagiging legal ang solutions natin, laging political. Mali eh. Hindi dapat political. Si Zaldy Co, marami pong ginawa yan na kontra sa ating mga interes. Pero kung siya po ay humingi ng tulong na legal upang magsabi ng katotohanan, bakit po natin hindi tutulungan? Tama po? Pero hindi political, legal.
Legal, legality.
No? Pero as for political, alam mo, ang ganda ng usapan namin ni Sir Rob kahapon. Nag-heart to heart na kami, yung mga pananaw sa politika. Alam mo, ang problema natin kung minsan, ano, Yung mga tao na biglang bumabaliktad, mas tinatrato pa natin bayani.
Tama.
Pero yung mga sampung taon na nangangalsada para sa prinsipyong Duterte, ang binabaliwala.
Baliwala.
Kasi for some reason, ang hilig natin sa mga naghihero-herohan. Ah, let me make this clear. I don't see Zaldy as a hero.
Tama.
But I do not think he is the most guilty.
Yes.
And that is the, the that is the the provision of the law. That if you're not the most guilty, pwede kang maging witness at pwede kang maging eligible dun sa witness protection.
Yes. Who is
So as far as I'm concerned, kung tutulungan man siya, it should be for the purpose of getting the truth out of him and protecting his life. That's it. Nothing beyond that. Kasi he should not expect royal treatment. He should not expect hero worship. Although, I am afraid na kung minsan nga may tendency ang Pilipino na magbigay ng hero worship sa mga biglang tumaob. But I do not like that. I am offended by that. Kung minsan ako nasasaktan dyan dahil parang nandito tayo, tagal na natin, tapos biglang meron lang isang bumaliktad dyan. Siya na ngayon yung bida. But that's part of life. Linawin ko lang ito para, ma'am, ano po pangalan niyo?
Ate Melvi po. Ate Melvi.
Mel, Melby.
Melvi.
Melby. Ate Melby. Uh, gusto ko lang linawin sa inyo, Ate Melby, na pwede siyang tulungan ng kahit sino, D D S, kahit sino pa yan. Basta po legal, but not political. And legal means to get the truth out of him.
Good.
Isa-isa na lang. Isa, ah, isa na lang po.
Humabol ka ba? Di, isa ka ba talaga?
Um, sab, ah, sabi kasi po sa mga Facebook na nababasa natin, kung sakali nabababa si Bongbong Marcos, ayaw din nila kay V P Sara Duterte.
V P Sara.
And then, the rest, ayaw din po kay Tito Sotto. Eh, pariwaray din po yung House Speaker natin. So, sino po ba dapat, kung sakasakali lang, sir, sino po ba ang dapat na maupo, nakapalit kung sakali?
Alam, alam nyo yan ang mahirap, no? Kasi nga, ang problema, pinag-uusapan natin kung ano yung gusto. Hindi ito tungkol sa gusto. Tungkol ito sa batas. Ano ba nakalagay sa konstitusyon? Tama?
Tama.
We have been asking for this from the start na i-apply na natin ang Constitution impartially and fairly. Pero tuwing hindi panig sa gusto nila, biglang hindi sila susunod. Eh yung pagpapadala lang sa I C C, hindi naaayon sa ating sovereignty, sa ating kasarinlan. Ginawa natin. Tapos gusto nila minsan, gerahin ng China. Eh we have denounced, we renounced war as an instrument of national policy. Pero gusto nila gera. Lagi na lang sila yung lumalabag sa konstitusyon. So ang sa akin ganito, pag na-prove po Na guilty po ang ating Pangulo, again, with all due respect. Hindi pa rin naman natin siya pwede kasuhan, di ba? Pwede ba? Hindi, di ba? Kasi habang nakaupo, meron siyang immunity. Kaya nga po, ang panawagan ng marami, ng marami, no, either i-impeach or mag-resign po siya. But resignation is a voluntary act. Voluntary po. Ang overthrow, ano yon, compulsory, parang sapilitan. Pero hindi naman tayo nananawagan nun eh. Ano tayo? Gusto ba natin makulong? Hindi naman overthrow ang pinananawagan. Resignation. Okay? Now, pag siya po ay nag-resign, voluntary act niya yun. Hindi naman pwedeng sabihin, oy Sara, ikaw din, dapat mag-resign ka na rin. Mandatory. Ay, ano yun? Voluntary act ng resignation eh. So, hindi pwedeng pag pinili, ginawa ni Marcos, gagaya na rin si Sara. Hindi naman po ganun. So, in short, pasensya na kayo. Kung pag nag-resign yan, the Constitution dictates that the Vice President succeeds. Eh, sorry po kayo. Now, ito, personal na to, hindi na to legal. Personal. I'm sure maraming sasabihin sila Sir Rob dito and all that. Uh, iksian ko na lang. Kung ako nga sa kanila, gugustuhin ko pa eh na mag-succeed na po si President Sara Duterte. Sorry, si Vice, excited lang. Kung ako sa kanila, gugustuhin ko na mag-succeed si Vice President Sara Duterte. Bakit? Kasi maikli na lang yung panahon. Nauupo siya. At dun sa maikling panahon na yun, pag hindi po siya totoong nagpakita o nagpamalas ng galing, hindi na siya mananalo sa twenty twenty-eight. Kasi po, kapag yan tumakbo sa twenty twenty-eight, one hundred one percent sure pong mananalo yan. At pag nanalo siya, six years nilang titiisin niyang ayaw nilang tao. O di mabuti pang subukan na nila ng three years, tapos pag hindi nagpakita, eh di hindi mananalo. O kaya hayaan na po nila. Ako po nananawagan sa mga totoong nag-iisip. Nananawagan ako sa inyo, let Sara lead. Kung sakali pong mag-resign voluntarily ang Pangulo. Para it serves all of our interests. Paupuin na natin, salain na natin, suriin na natin, at kung hindi siya magpakita, eh di magtagpo tayo sa twenty twenty-eight.
Um, ako, ang ano ko lang, panawagan ko naman is, dun sa mga nananawagan na pareho sila mag-resign, alam mo, nakakalungkot. Kasi dito mo talaga makikita na talagang very political yung atake. Kasi ang pinaglalaban natin dito is yung katiwalian ng na pinagnakawan ng kaban ng bayan. Pero ang nasa utak pa rin nila is yung pangsariling interest nila. Hindi na lang, sabi ko nga paulit-ulit, diba, hubarin na nila yung kulay ng politika sa kanila. Tanggalin na natin dito yung mga personal nating interest muna. Diba? Tama si Attorney Jimmy Bondoc eh. Isipin mo nga naman, kung sakali Maupo si V P Sara. Kung sakali ah, eh di masusubukan natin kung karapat-dapat siya sa twenty twenty-eight. Doon, doon kayo mag-decide, di ba? Hindi yung, ano ba talaga gusto nyo? Sinong gusto nyo iupo? Kayo? O, di ba? Halata? So, ano tayo dito? Parang, para ba sa bayan o pang, pang, pansariling interes lamang? Ganun lang. Ganun lang kasimple. Huwag na tayo magplastikan. Ano ba? Posisyon? Power? Pera. Nakita nyo eh, di ba? So, if talagang sinasabi nyo is para sa bayan kayo, lumabas kayo, sama-sama tayo. At saka tigilan nyo na rin yung pagbabanat sa I N C na kulto, K O J C, other religious group. Ta- nagkatoliko ako, I was born as a Catholic, baptized as a Catholic, but now I'm a born-again Christian. Iisa lang ang Diyos. Lahat tayo anak ng Diyos, hindi lang kayo. Diba? So, hindi lang kayo, hindi rin lang kayo ang Pilipino, tayong lahat. Tayong lahat, anak ng Diyos, tayong lahat ay Pilipino, tayong lahat may karapatang magreklamo or makaramdam ng hindi pagkakagusto, disgusto. Tama ba yan? Disgust? O, di ba? Disgusto sa nangyayari sa ating bansa.
Yan ka na naman.
So, <laughs> wag na. Ay, ganon. O, pagkamuhi pala, sorry.
Pagkamuhi.
So, alam mo yun, ano, um, mali eh. I N C never, hindi nila siniraan ng kahit sino man na nagrarally dyan. Never silang bumanat sa in, isa sa inyo. Nakakahiya kasi sasabihin nyo pa na may takot kayo sa Panginoon. Pero yung pagiging relihiyoso nyo, ginagamit nyo para makapanira ng kapwa nyo. Diba? So, tigilan natin yung ano, pagpapanggap. Ta- lahat tayo makasalanan, lahat tayo hindi perpekto. Pero kitang-kita tayo ng Panginoon kung ano yung totoong ginagawa natin. Siya lang ang nag-iisang pwedeng makapaghusga sa atin. So, kayo, tigilan nyo yung mga paninira nyo. Yung I N C, never yan nag, ano, nagpalayas ng presidente. But, bagkus, bagkus, ngayon lang sila nananawagan palagi ng pagkakaisa na, ma, na magtipon upang manawagan na tanggalin or panagutin ang mga magnanakaw sa gobyerno. Hindi nga tanggalin eh, panagutin. Accountability, transparency, and justice. Ayun lang po. Kasi nga naman, di ba? Kapag maayos ang pamamahala, maayos ang takbo. Ang ating stock market, pamumuhay, trabaha, trabaho, at saka kaginhawaan sa pang-araw-araw na pangangailangan sa buhay. Nilayo ko.
Good morning po, Ma'am Sir Attorney Bon.
Yes, ma'am.